So, ayun nga. I will open this and linis-linis the cellphone. Yeah. Dahil kabibili ko lang, so punasan natin. Actually, it's loan. thirty-six months to pay. Ang galing, di ba? And no interest. Buti lang nakita ko yung website na yon. So, tinuro sa akin ng asawa ko kung paano. Then, that the dust collection. And this one is dust, the dusting cleaning film. Dati. So, para yan dito. So, before, lagyan muna, lilinisin ko muna to bago ko ilagay yung film. Tapos, na-transfer ko na yung SIM. And it's so easy to transfer the information, yung data. Kasi ano na siya eh. What's that? Ano ba tawag dito? Yung quick start, ang ganda. Kasi ang bilis ko na siya na-transfer. Dati kasi, inaabot ako ng dalawang <laughs> araw eh. Ang tagal. Ayan. Di ba? Ang ganda. Oh, wow. Nakadamit ako. <laughs> Yeah, that's one. Black yung pinili ko kasi nagsawa na ako sa pink tsaka sa gold. Sa rose gold, ganyan. Pero yung, yung kahit black naman to, yung aking case is pink pa rin. <laughs> Pink pa rin siya. Diba? Yeah, pink pa rin para maganda. Sulit yung pagbili ko nito kasi ang ganda niya. Oh. Diba? Tapos, parang may gasgas pa rito. Wait. Yeah.
Then, tama ba? Ilalabas ko to. Ay, dalawa yung protection niya. Paano ba to? Isa-isa lang ba paggamit? Hindi ko alam. Ano ba nakasulat? Privacy de, nandake. Kore choudo. I de. Cho, chigite shield. Doko? Koko desu ka? May privacy shield daw eh. So, I don't know if meron ba itong laman? Uso desho. Aro datte. Sa, nakalagay mayroon siyang privacy shield. So, baka nandito sa loob. I, I need to find it first. Baka meron nga, di ba? Ay, meron nga. Ay, ay, sinira ko siya. Ah, privacy shield. Saan ito ilalagay? Make your life. Do ko ni ilalagay. Shield nga siya, oh. Para sa privacy. Saan mo ilalagay yung privacy na yun? Saan ito ilalagay? Oo, ano siya nga kung pinunit ko, oh. Ano ba yan? Napunit ko. Oh my God. Punit na siya. <laughs> Yung seal na punit. Yeah, kainis. Ayun, oh, napunit ko. Eh, saktong-sakto lang siya dito. Punit na. Nga nga. Paano ba ito gamitin? Eh, hapon ang sulat. 日本でありがとうございます。お客様の支払いがあったからこそ少しずつでもすることができました。お客様に心にいたします。O, yun ang sinabi niya. Nabasa ko konti. A little. So, I think, isa lang yung gagamitin ganito. Kasi two siya. So, kapag nagsawa ko sa kabila, isa na naman gagamitin ko. Ito, hindi ko muna siya gagamitin yung this, this kira-kira na yun. So, uh, next time. Okay, ayan. Sa susunod ko ito gagamitin. Tatabi ko muna siya. I will keep it para sa next time. Magagamit ko pa siya pag nagsawa na ako sa design ng isa, di ba? Yeah. I think this privacy, privacy seal nakalagay. Siguro ilalagay mo siya after malagay mo to, malagay ko to, saka ko ilalagay to dito. I think yan ilalagay dito eh. Naman eh. Ba't gano'n naman kasi yung gawa nila? Ang nangyari, ano, paano to? Sa loob yung ano, ito. This is back. Nakalagay back. Ah, siya back to. Ano ba? Hala, uy. Paano ba siya gamitin? Kasi dati, nagsas- nasanay ako asawa ko naglalagay. <laughs> Napakasipag ko, no? Back. Ano ibig sabihin ng back? So, ito yung sa likod. This sticker helps to remove the, ma the mask from the screen guard.
Please peel off the mask with the sticker. This one. So, back. Pag ginanyan ko, ah, tapos ito na yung ilalagay ko din eh. Ah, ha, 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 ha. I think ganun na siya, no? Wait lang. Wait lang po, ah. Ah! Anak ng tatay ko. Hmm, sana naman magawa ko siya ng smooth kasi ayoko nang nangkay mo yaro to. Muskashi na, no? Parang ganyan naman siya, pitari ba siya? Tama ba? Ay! Oh, no! Parang hindi siya pantay! Hala! Pero okay na rin. Kusa siya nag-ano, oh. Ay, ang galing. Okay na lang pagtiyagaan ko. Masyado ko siya nataas dito, oh. Hindi ba siya pwedeng maano, mababa? Ala, masyadong mataas eh, oh. Medyo ibababa ko sana. Ah, hindi ba siya pwede ibaba konti? No, at saka meron pa ditong bubbles. Paano ba ito alisin? Gusto ko siya ibahin ng pwesto. Medyo mababa sana. Kasi, okay lang ba? Parang masyado siyang mataas. Dito sa taas. Taas na taas. <laughs> Wait lang. Wala, hindi ko matanggal. Chotto matte eh. Feeling ko pwede naman eh. Oh my God. Sana pwede. Hi. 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 Kore gurai de ii desu. Ayan na. Okay na to. Ayan. So, I think mag, ano na siya. I think ma-okay na yan. Mawawala naman siguro yan. So, dahil nakabit ko na siya, punas natin likod. Harap. Then, ilagay ko na dito. O, diba? Ang ganda ng nakuha ko. Baka naman yung bubble na ito ay mawala rin. I think so. Diba? Yeah! Oo, oh, diba? Okay lang na. Ay, ang pangit ang likod. Black kasi kinuha ko eh. <laughs> Hindi bagay. What do you think? What do you think? Black kasi siya. Kung white siya, mas maganda. Pero dahil pinanindigan ko na black ang kunin, dahil nagustuhan ko yung picture, yung video ng black. Tapos yung casing ko is pink. Chotto awanai kedo ne. Ay, ito pala ilalagay. Mate tayo. Hindi ko pala nilagay ito. Dapat pala ilagay ko muna, no? Dito. Para meron akong ganyan. Diba?
Kedo nakute mo iyan, ah. Hindi ko muna siya ilalagay, I think. Oh, ganyan siya. Ganyan po ang itsura. Tapos, may bubbles pa rin eh. Teka lang ha. Okay na siya. Ito lang may konti pang bubbles na hindi pa nawawala. Paano ba ito alisin? Ay, gaganon yata. Ano? Tama ba? Oo. See? Mawawala din yan maya-maya. I think mawawala din siya. May screen protector na siya. Dati kasi, ang ginagawa kong screen protector is yung liquid. Yeah. I use liquid screen protector. Tapos binibenta ko rin kasi yung ganun eh. At ang tibay nun ah. Kaya lang, hindi ko alam kung saan napunta yung stock ko. Hindi na ako nagbebenta ng ganun ngayon. So, ayan na siya. Naka-off pa siya. So, i-on ko. Oh, di ba? May protector dito para safe. Dahil ako si hulog. Nalalaglag ko lagi. So, paano ba ito i-on? Alam niyo, hindi ko alam pag on, off na ito kanina kasi sinearch ko pa kung paano i-off yung <laughs> cell. Yeah. So, ayan na siya. So, I think this one is for privacy. So, baka naman ilalagay ko dito. Tama ba? Ano ba yan? Ganyan na siya, di ba? Oh. See? Ang tagal <laughs> inabot ng ten minutes. Nakakainis. Di ba? Kailangan pala muna ng password. So, ayan ang aking cellphone. Yes. Pink siya pero awa na. Hindi bagay yung likod niya. May gulay. Para saan to? Ah, baba taas. Tama ba ba? Ano to? Silent. Silent for silent. Hold for silent. Ah. Dati kasi up and down, ngayon hindi na siya ganun. Ipupush mo na lang. So, ito ay up and down. And this one is, oh, I see. And ito naman ay para saan to? Bago to eh. Pag-aaralan ko muna siya. Let's see after one week kung ano ang ate. One week or one month siguro kung ano bang mga bago na ito. Pero ako naman si Tamad. Siguro after ng ilang weeks, hindi ko na ito mabibideo. <laughs> Kasi gagamitin ko na siya eh. So malamang hindi ko na siya mabibideo. Mm-mm. Ayan. Black yung likod niya, hindi bagay. Parang mas maganda lagay ko yung ano, kira-kira. Pero saka ko na ilalagay. Ayan. Diba? You see? Thank you for watching. And yan. Hindi po ito cash. <laughs> Oo, dati nagka-cash ako kaya lang sobrang mahal na ngayon. At ayoko talaga sana bumili. Kaya lang yung, yung iPhone eleven ko, ano na siya, mahina yung, ano ba to? Mababa yung G B memory. Kaya bumili na lang ako ng bago. No choice kasi nga, lagi ko nasisira. Lagi ko na, ano ba? Ay, lagi napupuno. Nasisira tuloy. Lagi ko napupuno. So, ayan.
Diba? Punasan natin ng ganito. Tapos saka natin ilagay. Magagamit ko na to. Ready to gamit na to kasi na-transfer na eh. Kahit ngay wifi, hindi ko na nilagay yung password din. Nakuha niya na. Ostig, di ba? Meron palang ganito. Cloud, cloud. Ito yung kagandahan nito. So, yan. Thank you po for watching. Arigato!